Ngayon, mga katiltig, ay may huli na naman na isda. Yan o. Bangkulisan ay nakaabot siguro to ng mga 5 kilos. Ayun, mga katiltig. Yan ang hiwa oh. Yan, kunti lang. At meron na tayong pinakuluan dito. Yan, ingredients. Magandang magandang araw, mga katiltig. Nagbabalik na naman yung Coach Katiltig ninyo. Bagong araw, bagong vlog. At ngayon, mga katiltig, ay may huli na naman na isda. Yan o. Bangkulisan ay nakaabot siguro to ng mga 5 kilos. At uulamin natin to ngayon. Magtutula tayo. At samahan nyo ako. At shout out pala sa kay Orly Rodriguez at kay Audi Rodriguez. At saka kay Sato Sadaji, RB King Official Vlog. At ngayon dito tayo sa isang area. At ipapakita ko sa inyo yung mga kasama natin at yung kung paano din mangingisda yung iba at tayo rin. At ngayon, maghiwa muna tayo ng isda bangkulisan at sabawan natin. Tapos, meron tayong huli dito na pakol, oh. Isang piraso, mga kalahating kilo. Yan, may taga pa. Ayan, at maghiwa muna tayo. Tutulayin natin to. Yun. At kaliskisan muna natin. Kaliskis, kaliskis. Yun. Yan, pangulam lang oh. Pangulamin natin to. Slice natin ng malalaki. Malalaking hiwa. Tula-tula. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anim. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anim. Walo kami. Walong hiwa. Yan o. Yan. Wow. Ang kutsilyo natin. At pangulam lang to. Yun. Isang piraso. Kasing laki ng maliit, malaki pa sa kamay ko. Pangulam, isang tao.
Yan oh. Mahiwa. Walo kami, isa-isa. Pag nasa tabi, apat na tao ang kakain. Ayan. Hiwain pa to, apat. Ito, malaki pa oh. Mga tres ang ng kapal. Yun. Yun. At yung ulo, malaki, hatiin natin. Yun. Ayan. Solve na, solve. Yun. At magluluto tayo. Pangtanghalian na to. Pangtanghalian.
Oops. Yun. Ang 5 kilo ay hiwain lang natin sa walo. Pang-ulam lang yon. Yun na. Mga katiltig, nahiwa na natin at lulutuin natin. At samahan nyo ako. Ayun, mga katiltig, yan ang hiwa, oh. Yan, kunti lang. At meron na tayong pinakuluan dito. Yan, ingredients. Yan. At pagkulo mamaya, ilagay natin to. May mga buhay tayo na huli na mga pakol. At nagpapakulo muna tayo doon. At mamaya ay dito muna tayo ngayon manghuli ng isda. Yan, ayan oh, malalaki oh. Ayan oh. Pakol oh. Ito, pakol na kulay itim. At dito tayo. Abang-abang muna kasi nagpapakulo pa tayo doon. Yun, lagyan natin ng sinigang. Yan. Pero may mga batuan na yan, kunti lang. Para masarap. Ayan oh. Tingnan yung hiwa. Iyon. Ang laki. Ang laki-laki, mga katiltig. Yun. Sabaw. Parang hindi na kasya. Hindi na kasya. Hindi kasya. Uy, sana kasya ka. Hindi kasya sa ating lagayan. Hindi kasya. Uy, paano to? Paano ang puso ko? Paano makasya to? Ayun. Yun, lagyan natin ng takip to. Manghiram tayo ng takip. Ayun. Kumukulong-kulo na. Yan, kainan na naman tayo nito. Okay, luto na. Oh, kainan na, kainan, kainan. Ayun. Kainan na.
Yun.
Rom, dara, dara, Rom.
At yan o. Lutong-luto.
Take ya.
Tapos may kanin tayo. Ayun, kanin. Okay, kain, kain.
Basta hapon ni maubos ako.
<laughs> Ara. Sabaw, bahog. Bahog, bahog, bahog.
Del! Dor! Del!
<laughs> Are, ah. Ah. Yun. Kain, kain.
Di na kumakaon.
Ayun, oh.
Kumakaon.
Okay. Bira na, boy. Yun. Mukbang, mukbang. Ayun na, ayun na. <laughs> Tiyo, ya, maganda.
Guys.
Ayan, hi guys, mukbang. Kunti lang. Ayan. Hindi man na kayo yung sabang kuwan da, pataw. Oh. Araw, ikog ah. Ulo. Ang ulo.
Sige, alok sa isa, oh.
Oh. Ara na, ara na ulo ah. Hindi kasya. Opya, opya, op, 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 ang hindi kasya. <laughs> Katiltig. Kain, kain. Yan o. <laughs> Pakal, pakal. Ara. Bagulisan. <laughs> Ara, gagmay lang iwa. Ato, babaw. Ato na sa babaw. Nan.
Kilo siya ba? Ayaw na iwa na dito.
<laughs> Ara, bahog, bahog.
Oo, are. Wala na pinapingan, dalamugan na ni.
<laughs> Ara. Kop dayon ah.
Ulo, ha? Kami nga iwaon, dos.
<laughs> Ayun, mga katiltig, ay kainan na doon. Tapos dito ay dumating si Dodong galing sa kabilang mother boat. Ayan, nandun yung chuy natin. Yun. At nandito rin si Dodong. Ayan.
Ayan oh. Parang ilang pinabilib talaga tayo. Oh, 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 oh. Bunggo, bunggo. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, sablay. Sablay. Sablay, sablay, sablay. Natimon, natimon. Ayun, natimon na, natimon. Ayan. Ayan, pop up bar. Ara, ay lisi. Oh, kaya na. Oh. Okay. Okay.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!